Nito lamang Agosto, ibinaba ni Mayor Magalong ang Executive Order No. 82 o ang experimental exemption ng mga senior citizen sa coding ordinance sa loob ng 90 days. Ngunit sa kalagitnaan ng implementasyon, napansin ng lokal na pamahalaan ang pagsikip ng daloy ng trapiko. Kaya naman agad ipinatupad ni Mayor Magalong ang time adjustment ng coding exemption. Mula 7 a.m. to 7 p.m., exempted na lamang ang mga senior citizen sa coding mula alas 9 ng umaga hanggang alas 3:30 ng hapon. At nitong November 22, natapos na nga ang experimental coding exemption ng mga senior citizen. Ayon sa initial evaluation, lumabas na may direktang epekto sa daloy ng trapiko ang coding exemption, lalo na tuwing rush hour.
Earlier than that, hindi talaga siya feasible dahil because of the congestion. Ganon din yun after 3 o'clock. Kasi traffic kwan yun eh, traffic rush hour yun. Nakikita namin yung congestion during that time.
Dahil dito, posible umano na ipatupad ang coding exemption ng mga senior citizen tuwing alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon upang maiwasan ang pagdagdag nito sa daloy ng trapiko, lalo na tuwing rush hour.
But looking at all the data na nakita namin, probably we will be implementing yung modified na scheme na starting from 9 o'clock to 3 o'clock. Yun lang ang window na i-allow natin.
Matatandaan na ipinatupad ni Mayor Magalong ang experimental coding exemption ng mga senior citizen upang mas mapag-aralan ang epekto nito sa galaw ng trapiko sa lungsod ng Baguio. Conan Gulapa para sa PIO, Baguio Balita.